Ayan, sa ating mga kasagip kaagapay na katulad po nating small YouTuber, sa tuwing dumadaan po kami rito papunta sa bundok, nakikita ko po si Kuya na tinatanaw niya rin po pala ako yung ekang tuwing dadaan po kami dito, may nakikita daw po siyang naka-wheelchair. Parehas kong may kapansanan. Kuya, ano yung pangalan mo? Pangalan? Ano po yung pangalan?
Angelito Castillo po yan.
Naku, yung amin pong kaibigan na katulad niyang kalagayan, Amelito naman, Pontonilla.
Junior, Junior.
Junior.
Na, oh, yun, junior din po si Idol Amelito.
Junior po yan.
Pero YouTuber po siya. Siya kung marunong po sa cellphone, pwede rin maggawa ng channel.
Marunong po sa cellphone niya. Marunong siya mag-Facebook.
Gawa ka rin ng channel mo. Huwag ka mahihiya na i-upload mo yung video mo kung ano yung pang-araw-araw niya.
Oo.
Mm.
At siguradong maraming makakatulong po. Ayan, pakilala po muna natin si nanay, tsaka po si tatay.
Yeah.
Tay, ano po yung pangalan niyo?
Angelito Castillo Senior.
Na Castillo. Castillo po kami sa gawing hain eh.
Mm.
Linsangan. Ay, Cabanatuan pala yun. Mga Castillo kamag-anak doon. Kayo,
Yung misis niya, pisan ko yun.
yung misis po ni Tatay Nardo. Kayo po, Nay, ano po yung pangalan niyo?
Ako ho, Violeta.
Juliet.
Violeta Simula Castillo.
Nag-aano po siya, no? Kusang gumagalaw, kaya dadaos-dos po siya.
Oo, kaya hindi po pwede yung alangkaran.
Walang pantay po. Taga dito po talaga din kayo.
Oo, talaga ho dito na.
Eh si tatay po, ano po ang hanap buhay? Siguro, eh,
Eh, galing nga po sa sakit, kaya naman isang buwan, 2 buwan na akong hindi nakakapaghanap buhay.
Natin nagugulay-gulay, bukid,
hindi po, ala pong nakakapag tuyo yung mga paligid dito.
hindi, pag tagulan po.
Ay, pagkatagulan.
Ah, tagulan lang talaga. Ilan po ang anak po ninyo?
Apat yung anak ko eh, siya bunso.
Kahit papano po, sa bunso lang hindi po lumusot, ano?
Yun yung
Pero yung mga kuya ate niya,
sinundan niya, nag-aaral pa.
hmm,
Fourth year na. Ano siya, yung pulis ang kinukuha.
Criminology.
ayun. Eh, sana po eh,
Criminology. Yun man ho sumunod doon, teacher naman ho ang ano, teacher ang tinapos.
ah, eh, kung, maano po kayo tay, tsaka nay, gusto nyo mapagtapos talaga sila.
Eh, kaya ho, ano, ala naman ho sa kaming kamamana sa kanila eh.
Oo, oh, yun po, tama po yun.
Kaya kahit papaano hindi hirap, hindi tuloy yung bahay namin, hindi namin
Mabuti yung ano,
Mm.
maipagawa nang dahil sa kanila, sa pagpapaaral sa kanila.
hindi namin maipagawa nanda eh. Eh, kumbaga ho sa ano, ngayon na lang taon na ito yung aking ano, graduate.
Yung pulis po, oh, laking tulong po.
Kaya sabi ko nga sa anak ko, anak, pag bago ka mag-asawa, tulungan mo muna kami gumawa ng bahay.
Hindi ko po yung sigurado. Yung lang mapag-aral mo po, hindi na kahit hindi na payuhan na tulungan mo kami. Nandito po sa puso ninyo, magtatrabaho ng.
Eh, kami nga ho, eh, sabi ko nga, di kahit paano, ano, dinaraos sila para makapag-aral na.
Tsaka isa pa nga po, dito kay kuya, yung bunso, Ala namang, hindi naman po habang panahon eh malakas kayo din mag-asawa.
Kaya nga, yan nga lang ho, yan nga lang ho yung inaano ko, yung anak ko na yan.
Yun po ang ikukan nyo na
Kaya sabi ko nga eh, pag kami eh, ano eh,
Alang hinihiling namin sa Panginoon Diyos nga na sana huwag kami kagad kunin ng anak ng kawawa naman yun.
sa yung wheelchair niya po, medyo matagal na rin siguro po ito.
ay matagal na ho yan. Kaya, eh,
May bagong wheelchair ho yan, bigay nung sekretary ng Quezon City ni Belmonte.
may ano, may nagbigay ho dyan, kaya lang maliit.
Eh nagagawi rito na bumili diyan, nakita siyang ano, pinadalan siya ng
Kaya
Kaya lang ho maliit, hindi siya makagalaw.
wheelchair.
yun nga lang, yung galing rin, binigyan din ako nung botohan, nakakuha po ako nung wheelchair.
Mm.
3 buwan ko yata naupuan, <laughs> wasak agad sa sobrang laki ko.
Eh, siya nga ho, eh, para pakinabangan, pinalagyan ko na lang ho ng
Sandali, sandali lang, hindi na gumulong eh.
Mm.
bakal. At ilang ano nga lang ho.
Eh nung ano, sandali lang.
Sandali lang, buwan lang ho inaabot.
Kwan po yun, yung ordinaryo lang talaga po. Tayo ito rin po, ordinaryo na ingatan lang.
Oo.
Eh yun nga, pag halimbawa kakala, may
Eh,
Dahil yung likuran po, wineldingan na lang ng
pupuntahan na siyang ano.
oh, di bakal, eh, ano nga ho, lusak na lahat.
bakal.
<laughs> Lusak.
Ano kuya, marunong kang kumanta?
<laughs>
Kanta. Ha?
Hindi.
Kanta, anong talent ni kuya? Ay, tingin ka doon.
Sel,
Hahanap tayo ng ninang mo. Hahanap tayo ng ninang mo.
Tingin ka sa ano, naka-live ka po.
Ayan, nakikita ka nila sa Kuya AU Vlog 04. Mapapanood ka ng mga kaibigan
Eh ano mo sa ano mo mamaya, sa ate mo, sa titi mo, sabihin mo pinuntahan ka
sa cellphone mo.
eh, akala,
dito na.
At doon po sa mga kapatid ni Kuya, siguro talagang tipid na tipid din sa pag-aaral. Gusto makatapos. Ano? Nakakabilib po yun.
eh, ano nga ho.
Nakita nyo po, sawali po yung kanilang bahay, pero yung tatlong atin, tatlo pong nag-aaral,
Yung dalawa lang ko yan, yung isa tapos lang ng high school yung panganay ko dahil sa kahirapan niya po.
tapos nagpamilya na rin.
Oo, oo.
Kaya nga po.
Eh, yung dalawa, ayun, napag-aral kahit pa paano.
Kaya sipag lang, sipag tiyaga lang po talaga. Darating din po yung araw. Kaya lang, si Kuya, katulad kung may kapansanan, kawawa kami pag tumanda. Ako po kasi, nabali spinal cord ko, wala nang pag-asang gamutin.
Ah, wala na ho.
Nabali yung nabali po yung likod ko. Sa sobrang taas ng binagsakan ko. Tapos sa lakas ng bultahe ng kuryente. Kaya ayun, nung namatay, nabuhay, himala, himala lang po yung pagkabuhay ko. Nabuhay din sa pagtulong ng kapwa. At baka makapangutang.
Oo.
Lagi ko kayo nakita ng dala.
Pinaplantsa lang po namin kasi yung gagawin po namin.
Eh, paminsan-minsan lang ako lumalakad.
Siguro si Kuya, pag nakapagluto na po kami sa kanila, dadala na lang natin.
Paminsan-minsan lang ba umalis? Hindi na ako makapaglakad-lakad.
Ano yung pangalan mo ulit, Kuya?
Ay, hindi na.
Ano yung pangalan mo ulit?
Hindi na kagaya ng dati. Hindi na katulad ng dati.
Pero dito mo sa seat.
Nakakon pala.
Magsalita ka na.
Maluwang yung kanya.
Oh. E pang-stroke na ano po ito, yung wheelchair na.
Meron ho nga dyan eh, ano eh, hindi naman ho kaya, ano, maliit, ayaw niya nang hindi siya makagalaw.
Pero
Eh yan ho kasi medyo ano ang katawan niya, kaya,
Hindi siya nahuhulog dito.
hindi ho, may harang ho kasi.
Hindi, may ano eh. May sakbat.
Ay, ano tulad may harang na yan, ano?
May sakbat eh.
may konti.
Nilagyan ko nga ho ng sakbat.
Kaya nga lang po, malaki po yung katawan niya. Kada pagbuhat-buhat po.
Ay, paano, paano nga po ako ng pagbuhat?
Nakikita mo kami pag dumadaan kami dito? Ha? Lahat tinatawag mo kaming ganon.
Siya nga, tinitingnan niyo nga raw siya.
Hihintuan ka namin.
Eh, kako, ba't di mo buso? Eh, nahihiya raw siya.
Mabait naman kami. Pagka tinawag mo kami, hihintuan ka namin.
Binibida nga niya,
Kaya nga, ang sabi nga raw niya, eh, minomoster, dyan daw sa ganyan, nakaano yung ano
Eh sabi ko, pagkakako ikaw hindi pwede sa kamay, sa paa.
Ayan, natin mo.
<laughs> Pero yung isang kaibigan ho namin, YouTuber din, may kapansanan.
Pero po,
Tamang yung mga kamay niya, hindi po okay. Ay, pero tapos, yung paa niya naman ang nagkaroon ng talent. Doon siya nagdo-drawing.
Para
Noli Di Castro po yun.
Nakita ko nga sa ay, yung magaling ka mag pinaano ko nga sa kanya yon.
Paa po yung gamit niyang pan-drawing.
Sabi ko, bunso, tiyan mo nga yun, oh, paa yung pinagdodrawing din, oh.
Pero siya po nakakapagsulat.
si
eh siya po hindi.
Pero yung kamay niya, ganito rin po kusang gumagalaw. Yung paa, kainaman sa kanya, yung paa,
Oo.
kayo.
ano po, hindi man po siya normal.
Eh, hindi naman ho siya pwede mag-soft drink.
Ah.
Tinapay.
Galing
Si Kwan.
Kami merienda lang din ho niya.
Hindi, eh, bigyan natin.
Ito muna.
Sige.
Kami, kami merienda lang din ho niya.
Ah.
Kami merienda lang po namin eh.
Habang nagkukwentuhan nga, ay nag-ano nga, yun nga sinasabi niya na may nagkaroon nga daw ng
Para magmerienda ka na ba? Ah.
Kaya ba nakakamadalas magdaan? Nakikita ko nagdadaan yan.
Ilang taon naman na po siya?
Pagka sa linggo, gawi kayo doon.
21 na nitong, nung January 23, 21 siya.
Aha.
Papakon tayo.
Saan ho doon? Sa may...
Yun nga ang hiniling niya sa akin.
Kila Tatay Nardo.
Ah, Sapang ba?
Sabi niya, hindi na niya
Oh.
Oo, Sapang Kawayan.
hindi na siya maghahanda, bibili na lang siya ng cellphone.
Sapang Bayan.
Ah, kaya po, niregaluhan niyo po siya ng cellphone.
Kaya hindi, oh, dinegaluhan ko namin ho ng cellphone ng birthday niya. Ma, wag mo na ako ipaghanda, cellphone na lang. Ay, kaya binili,
Hindi, malilibang naman din po kasi siya ron.
Oo, mainam nga yun. Nalilibang siya.
Yun daw handa, isang araw lang. Yun daw habang ano niya, matagal daw niya.
Ano, papanoorin mo yung video natin, ano?
Maano ho yan.
Manonood ka ng video ni Kuya Au, makikita mo yung kwan mo doon, oh.
Kaya ano ko,
Marami sa'yo manonood.
Smart, wala po kasi signal dito. Ayun. Eh, tinapay, ayaw yung tinapay? Hello po? Buti may signal dito. Andito pa po kami. Andito. Ere, papakilala ko sa iyo. Tinatanong pala ako ni Kuya pag dumadaan dito.
may airlink ako dyan, hindi kayo magano sa airlink.
Ayun. Bumaba po kami pero andito pa kami sa paanan ng bundok.
Ko-connect.
Ay, si Kuya.
Ayun pala eh. Pwede pala.
Kunik mo buso.
Ay, wala signal.
Connect.
Walang signal.
Kunik mo buso sa airlink.
Pa-connect mo. Ko-connect ka niya. Ko-connect kami, Erling.
Eh, load lang po itong gamit ko.
Load lang. Load lang.
Kumunik ka sa kanya.
May ano po, may airlink.
Ah, naka-wifi po kayo?
Ah, connect mo, may Erling.
Marunong pong mag ano yan, ilagay niyo sa ano, ilagay niyo yung cellphone niyo sa
Yung ano, yung karton, iyan mo yung karton ma.
wifi. Ano anak?
Anuhan mo yung ano.
Bila ma.
Yung isang unan.
Yung karton. Ha?
Ay, teka po. Naka-play pa ba yung ano natin?
Oo. Stop mo na.
Ako, pere.
Hindi, okay na. Vlog na lang. Hindi na po, ano, para ano. Naka-under pala yung video natin. <laughs> Maano. Yun, pero hindi lakad-lakad mo siya. Oh. Pause mo muna para hindi po humaba. Maganda naman po yung tulugan ni Kuya. Ay, ala ka pang kachat.
Ay, meron.
Ay, exactly.
Ah.
Meron na po, kamo.
Oh. Ayan, andito po tayo kay Kuya Angelito. Napapabilib po tayo ni Kuya Angelito. Dati rin pong mahiyain katulad ni Kuya Au. Pero nagdibo po siya nung January 21 po ba?
20, 23. January 23 po.
Ah, 23. Ah, 21 na po siya ngayon.
Libo niya nun.
Tingnan niyo po yung kanilang bahay po ni nanay at ni tatay. Pero kung mamahal po nila, bunsong anak po ito. Humiling po ng naiinip siyempre, katulad din po ni Kuya Au na nakulong sa bahay, nakulong sa kapansanan. Kahit po mahirap ang buhay, naibigay po ni nanay at ni tatay yung kahilingan po ni Kuya Angelito. Meron po siyang cellphone. Hindi po siya nakatuntong sa eskwelahan pero magaling pong mag-cellphone.
Marunong siya mag ano.
Ang galing, oh. Sabi, ayan, punta ka sa Facebook, AU Linsangan na Magtalas. Type mo nga kung kaya.
Yan, yan ang mo. Lagay mo anak sa Facebook.
Eh, tingnan mo nga yung tinatype niya.
Yan.
AU.
Hindi pa naman siya nag ano.
Oh, nahihiya pa po.
Hindi, punta sa ano.
Yan, atras mo na po ng konti, Kuya Randy. Okay nang para kita po ang galawan po ni Kuya.
Huwag ka nahihiya.
Yan, pag tuwing dadaan, tuwing gagawi kami dito, kasi ang kwan po sa amin, humanap ng mga sityong, eka nga po, yung malayo sa bayan. Kaya madadalas din po kami dumaan dito. At dadaan po. At kung may makapanood talaga.
Yan, yan, yan.
Umalis ka dyan. Pati man ikaw eh, gusto mo i-videoan.
Ayan po, oh. Nagkukan po siya sa Facebook. Ayun na, ayun na yung Facebook niya, oh.
Ayan, Facebook na niya yan.
Picturean ko po para hindi na, pag uwi ko rin, i-add ko na lang po siya.
Oh, ayun daw po.
Ayun daw po.
Ayun, oh. Ay, galing. JR Simbulan Castillo.
Oh. JR lang po ginagamit niya kasi. Dahil nun ayaw niyang gamitin yung pangalan ng tatay niya, pangit na.
Eh, siya gumawa niyang ang account niya na yun.
<laughs> Ayoko ika ng Angelito, pangit, JR. Kaya JR lang ang ginagamit sa Facebook.
Oh, kaganda-gandang lalaki po niya din sa profile niya, oh.
<laughs>
Kaya, ay, paano ko i-abot?
Ako na lang po.
Ayan, kami po'y Ano po ba sasabihin ko? Na papakantahin natin si Kuya Angelito. May alam kang kanta?
<laughs> Wala raw.
Sabihin mo pagbalik ako.
Pagbalik,
Mag-aaral kayo.
Pagbalik namin, kakanta ka na.
Mag-aaral ka na dito, ah.
Pero pagka ho nakikinig siya ng ano dyan, sinasabayan niya.
Sinasabayan niya.
Pagka ano, sinasabayan niya.
Papatugtog siya.
Papatugtog siya, sinasabayan niya.
Nag-YouTube siya. Ayun, kaya sakripisyo po sa katulad namin may kapansanan. Pero ingat din po kayong dalawang kayo na itay dahil eh, pagka kayo pa nagkasakit, paano pa paano pa si Kuya Angelito?
Kaya nga,
Mahigit na akong isang buwan na hindi ako kumikita.
siya ho isang buwan na hindi nakakaano.
Ano naman po ang naging trangkaso?
Ba, ano ho, yung
Yung gano'n?
Sa acid ako na.
nagkaroon sa acid.
Pero nung bagong taon, nagkasakit ako, nilagnat ako.
Nilag,
Yung mga ano ko rin, hindi na ako nakain, hindi pa kaya ano lang sikmura ko.
Mura.
sikmura ho. Marami, malakas daw ho acid.
O, lalo yung kape, bawal na, soft drink.
Eh, binawal nga ho lahat sa kanya. So, lahat ng may espiritu, kape.
Oh, tapos lahat ng iba ay sardinas, bawal din po ata dyan. Yung mga
Mga ano,
ala namang gulayan kasi tanim sa paligid po.
Ala eh.
ay
Tuyot na
Alang gulay.
tuyot at tagulan lang ho nagkakaano rito.
tuyot-tuyot na. Kailangan guro gulay-gulay na lang.
Gulay-gulay.
Eh si Kuya Angelito, malakas naman kumain.
Ay, ganado hong kumain yan.
Ay, maganda.
Ay, abono!
<laughs>
Ah, abono, pagka ganon.
Malakas kumain yan.
Di baling malakas.
Ah, Kuya Angelito.
Huwag lang, eh, awa naman ho ng Diyos, hindi naman nagkasakit yan, buhat na yan.
Kaya nga,
Kaya sabi ko nga,
kawawa naman po.
kaya nga,
May kapansanan na kami, tatamaan pa kami ng sakit. Paano na ang buhay namin?
kaya sabi ko nga, huwag lang magkakasakit yung anak ko, ayos na.
Kaya yun, laban lang ho. Alaman po kaming dala-dala ngayon.
Picturean mo rin, boss, oh, para maiyan mo.
May ilang araw na po namin, hindi, i-add ko po mamaya siya sa Facebook.
Iyaan daw niya.
Sa Facebook. Ikukan ko po sa ating mga kaibigan po ito.
Eh dati ho kasi noon yan, ayaw humaharap sa tao, nahihiya eh.
Ating nahihiya po siya.
Pero ngayon, buhat nung ano, yun, nakakaano siya. Pag may nagdadaan yan, hinintuan siya. Ayan, nakikipag, ano na siya.
Hindi naman po natin maano kung magkakaroon siya ng ganitong wheelchair, hindi niya po makokontrol din naman.
Ang ano nga ho, sabi ko nga sa kanya, eh,
Hindi, hatid pa kayo.
Yung
pagkakako, ano, sa paa mo palalagay yung pindutan.
Hatid pa kayo.
papasadya.
Pasadya.
Opo, pwede rin po.
Pasadya.
Hindi, eto naman, tanggal naman po ito, pwedeng doon isusulot. Ano?
Sabi niya, hindi mo ba ka mama nakita? Nagdaan eh ka, nakatingin pa rito.
Sabi.
Eh, hindi ko naman ho kasi napansin.
Yung sabi ko nga daw dito, tama-tama ka ano eh, tama, daan naman kayo.
Eh, sabi na, Mama, 3 araw ko nang nakikita pumapahulo.
Ayun, ayun eh, ka, ang ganun.
Eh, kaka.
Eh, ang kwan po namin, bibidyohan namin, baka mamaya, Hihintuan natin, bibidyohan, ala naman tayong dala-dala. Eh mapahiya po kami, di ba?
Hindi ho.
Yun po iniisip namin.
Basta ho, may
Pero gusto ko po siyang ma-feature talaga sa channel ko po para kahit paano.
Kahit naman ho sino ang huminto dyan at inaano siya, hinahayaan ko naman ho.
Mm.
Hinahayaan ko naman ho. Eh yun nga hong isang nag-ano dyan sa Methodist. Hinihinto hindi siya pag araw ng linggo.
Mm. Kaya lang po, dito lang yung pinaka-space niya na nararating, ano?
Oh, dito lang po lagi siya. Basta ho yan, maghapong andito.
Nakakalibot siya dyan. Ang ginagawa niya, patalikod lang ginagawa.
Pagka ano yung, patalikod naman ho siya kung mag oh, talikod.
Ay, tinutulak niya yung wheelchair patalikod.
Dahil hindi nga alanga ho yung kamay niya.
Oh, para maano po siya, makakuha siya ng diskarte kung paano kikilos.
Ay, ang siste pa nga sa akin, Mama, pag ako nagkaroon ng wheelchair na gano'n, baka ikahanapin mo kung ako'y naglibot na.
Eh sigurado, pagka full charge po ito, malayo, malayo mararating.
Hahanapin mo ika. <laughs> Baka ika mama <laughs> Baka ika mama hanapin mo ko.
Lalo na sementado, pag nakaahon po dyan.
Ika sa akin kanina. Eh, hindi ko naman ho kasi nakita nga yung ano.
Dito ay kapindutan sa ganyan.
Ah,
Sa ganito eh, may pindutan.
shoutout ko lang po muna yung ating tatay po sa Canada. Ayan, sa tatay po namin na taga Canada. Nakita po, ito po papunta na po ito sa bundok. Nadaan, ilang beses na po namin nadaanan si Kuya Angelito. Napapansin niya po pala na may nakasakay daw po sa kolong-kolong, dipindot daw po yung wheelchair na gamit. Ngayon lang po natin siya na i-video, ngayon ko lang po mapapakilala sa inyo. Kay Tatay APL po ng Canada. Minsan na po akong humiling sa inyo na may kaibigan po tayong PWD na hindi kayo nagdalawang isip na mas maganda pa po dito yung ito po, mas mura doon sa binili po na binigay namin sa kaibigan ko. Siguro po, Tatay APL, ito pong si Kuya Angelito, 21 years old po siya. Dati, nung bata daw po ito, eh, hindi naman po siya polio. Parang nung masaksakan po ng gamot na pampolyo, nag-umpisa na pong gumalaw-galaw po yung
Kontra polio.
Gulong na polio.
kamay niya tsaka paa. Pero ano po siya, bunso po sa magkakapatid at matalino. At ngayon, re-requestan po sana natin ng awitin, eh, nahihiya pa. Eh no, masayahin po siya, nahihiya pa. Siguro po, Tatay APL po ng Canada. Sabi nyo nga po, basta sa paggawa ng mabuti, ituloy-tuloy ko lang. Ito po, katulad ko po siyang may kapansanan. At kakatok po uli si Kuya Au sa inyong pong puso ni Tita, Tatay APL. Siguro, pangarap po ni Kuya na Kuya Angelito nung makita po tayo na dipindot po yung sakay kong wheelchair, eh, Na ano, sa tuwing dadaan po tayo rito, natatanaw niya po pala ako. Sana po, Tatay APL, na nasa Canada po, hihiling po kami sa iyo nung katulad po nito ulit. Misan mo pong ginawa, ginawa mo po ng dalawang beses, re-request po ako ng pangatlong beses, Tatay APL. At sana po, ingat po kayo dyan palagi. Puro yelo ngayon sa Canada. Maginaw, tapos madulas ang kalsada, ingat po palagi. Papakilala ko po sa inyo si Kuya Angelito. Eh, Kuya Angelito, tingin ka rin.
Tatakbo ka raw karon.
Oh. Sabihin mo na gusto mo ng ganitong wheelchair.
Kinilig ako sa...
Masaya siya eh.
Eh, lagi naman akong nakangiti yan.
Bigyan niyo rin po kamo ako ng ganyang ano.
Gusto.
Gusto ko rin po kamo ng wheelchair na ganyan, may dipindo.
Humarap ka po so.
Marap ka na.
Din eh.
Bigyan niyo rin po ako kamo. Tingnan mo magsalita.
Nahihiya.
Nahihiya. Bagong anak.
Gusto mo ba ng ganito? Yung dipindot, yung may busina din to oh.
Oh, gusto mo raw ba anak na?
<laughs>
Kapag hihingi ka ng tubig,
<laughs>
Oh.
ibig sabihin nun, dadala ka na ng tubig. Pag nagugutom ka, pindot ulit.
Kakain na.
Ganon.
Oh. Ano, gusto mo ba niyan, Busa?
Kaya,
Gusto mo raw ba na?
Gusto mo ba ng ganun?
Opo.
Ha?
opo.
Ayun, ayun.
Ay, eto po, hindi na po, may kasamang joke-joke lang po, biro-biruan.
Lalakas mo yung ano mo.
Pinatatawa lang po natin si Kuya Angelito. Siguro po, Tati APL, isesend ko sa iyo itong video na ito na siguro mahabang proseso pa dahil ikinuha ko lang po kay Sir Ednar kung paano po maka-order ng ganito. Pero kung sasang-ayunan nyo po, Tatay APL ng Canada, o kung sa makakanood po na may mga mabubuting gininto ang puso po dyan para kay Kuya Angelito, sana po eh mapanood po ninyo. At hindi naman po sila nanghihingi po ng tulong na kung ano. Nakita po nila yung aking service, nakita ni Kuya Angelito. Parang naano po siya dahil tulad din ko po siya na hindi lumalabas ng bahay. Eh, tuwing dadaan po kami, nandito po sila sa munting bahay po nila sa harapan. Nakita niya po tayo, nakasakay sa wheelchair. At syempre po, nagpakilala rin po tayo na small YouTuber. Yun, Tati APL, minsan nyo na pong ginawa yung pagyakap kay Kuya Au at inulit nyo pa ulit, pinangalawahan. At syempre po, ito po hindi naman po namin hinanap si Kuya Angelito. Dumating po sa pagkakataon po na on the spot video rin po na nakikita niya po kami at gusto niya rin po tayong makilala. Hihingi po sana uli ako ng pangatlong pagmamahal para naman po kay Kuya Angelito. Yung paa niya po, napapasunod niya naman na mag-cellphone, magsulat. Kaya lang talaga pong pagpolyo. Hindi natin nakukontrol yung galaw eh, no?
Hindi niya po kayang, kahit baso, hindi niya kayang hawakan.
Hindi ho. Hindi niya.
Pero yung paa niya, kaya niya pong kumain.
Oo, ano.
Na yung kukutsara siya na gagawa niya yun.
Hindi na yun naipapatesting.
Hindi nga ho eh. Hindi niya natetesting eh.
Ay, testingin mo yun, huwag tamad. Bawal yung tamad.
<laughs>
Di, manood ka sa YouTube. Yung iba, wala ng kamay, walang kamay.
Oo, sa paa gumagana.
Sa paa, nagkokotse.
Sabi ko nga sa kanya, yung nga po,
Pag nakahiga siya kumisan, yung ano niya, pag nagkakate, naigagano na, ikakamot.
Oh, yung po. Basta kaya lang po, kung nasa lapag siya, ay ibaba niyo yung pagkain, hayaan niyo pong, anak, nakamo, gawan mo ng paraan. Mapapasunod niya yung paa niya. Sabi ko nga yung kaibigan namin si Idol Amelito, pag nag-drawing, parang drawing po talaga ng kamay. Na Noli de Castro pa.
Parang naaabag naman kami nung
eh hindi ko naman mahayaan.
Ay, hindi po, hindi siya magiging independent, yung hindi naman sabihin independent, pero parang independent din, kikilos siya ng hindi puro alagain, hindi po ganun. Pag-aralan mo, pagka po, Kuya Angelito, yung iba na ako charity tinidor pa, gano'n no? Yung paa nila, kaya nga, tapos mabibidyohan, tapos ma-upload niya sa Facebook niya. Kahit di na siya maging YouTuber, merong makakapanood nun, may makakakita. Kusang loob po siyang pupuntahan, kakahangaan po siya. O malay natin, may dumating na magmamahal na may iba po kasing babae na kasi sa katulad po namin, hindi naman po kami gagawa ng kapansanan. Yung iba po, minamahal po yung katulad namin. Maraming babaeng magmamahal sa katulad po namin may kapansanan. Kaya lang, may kaya mo siyang utusan yung paa mo, kaya lang, eh, nagpapasubo ka pa, binata ka na.
Yun nga, niluloko ko nga eh.
Hindi ka ba nahihiya nun? Susubuan ka pa?
Pero sa akin lang ho nag-aano lagi, kaya hindi ko naman ho maiwanan eh.
Oo. Kailangan po, basta wag sa hindi malalaglag siya, sa lapag lang po. Mag-aaral siya. O kaya kung may table, kasi malimit po sa polio yung paa nila, napapaabot nila sa
Oo, kaya naman eh.
napaabot.
Pagka nga ho nagkakati, ano, yung paa pinangkakamot niya. Sa gabi, pagka kami, ano.
Sanay, magsanay kang magkain mag-isa.
Kumisan, inaano niya yung kamay niyang gano'n.
Eh, kaya lang naaawa nga ako, ganong ano eh.
Inaano niya yung kamay niya, itinutulak yung kamay niya.
Hindi po, mabababy naman po siyang masyado siyang mabababy na ibabasin niya na lang na, oh, may nanay, may tatay akong ganun po.
Sabi, yun nga lang ako, sabi ko nga, paano kung ala na kami?
Kaya po ngayon, hanggat medyo bata po siya, yung kayang magawa ng kanyang mga paa, hayaan niyo lang po, hindi niyo naman siya pababayaan.
Oh, ayan, bunso, ano, lahat ng kakayanan mo, o iyan mo na.
Bakit? Oh, gagawin niya. Kaya niya po yun. Kaya niya po yun. Siyempre po, pagka may gusto siyang matutunan, baka kahit yung paggalaw ng kamay niya, kahit papaano mapapasunod niya po yun. Kasi aaralin ng isip niya hanggang sa makaramdam po kung ano yung pagagalawin niya.
Eh, kung ano nga kako, hindi naman nag-aral, marunong mag-Facebook, marunong marunong siya mag-type ng mga ano, kung ano yung chinachat niya.
O yun na, yung pa po yung isa, mabilis siyang matuto.
Oo, mabilis siyang matuto.
Eh sigurado naman po, pagka Pakain siya gamit yung paa. Matututunan po agad dahil naiaabot niyo naman pala yung paa niya sa ulo, eh, ganun lang po yung kutsara.
Oo.
Gawin mo yan pag bukas, pagka ang ulam niyo eh, lechong baboy, ayun, tinidurin mo, pakita mo sa mag-video ka, i-play mo yung video, oh.
Tinidor.
Tutusok mo gano'n, tas, ha?
Isusubo mo.
Marami po sa napapanood sa YouTube, sa Facebook, yung may mga kapansanan, hindi na po sila,
Yung tamo nga, oh, isang ano kaya kang gusto magsubo ng sarili niya.
oh,
Ganun.
Eh, pagka nga ano, nakikita ko, ang mga kakonak yung ano na yun, oh, nagsusulat.
Yung talent mo ay ano mo.
Paagamit.
Eh, tulad ng cellphone mo na yan, paano malalaman ng iba yan na marunong ka?
ah,
Kailangan ano mo yan, na ikaw ay marunong ka sa ganyan.
Eh, pag may nagdadaan dyan, siguro naalakan siya, ayun, hihintuan siya. O pagkano, nakikipag-ano kasi eh, noon talagang ayaw niya lumabas ng bahay.
ah, sa ano po kasi, sa buhay ng tao, mauuna yung tingnan ka muna pababa bago ka angat eh. Husgahan, gano'n.
Eh, kaya sabi ko nga, yung mga marami siyang nagiging kachat na babae, sabi ko, anak, alam ba nung mga kachat mo na ikaw na, oo, alam naman na mama, naka-wheelchair lang ako.
Ako po yung nanggaling din pala ng tahanang walang hagdan. Lahat kami ron may kapansanan. Mas marami po doon yung polio.
Ay, gila.
Sa Cainta yun. 2009, inabutan lang ako ng bagyo kaya ako nakabalik dito sa Nueva Ecija. Doon ako natuto po na hindi porket may kapansanan ka, itatago mo. Doon ko po natutunan na maging independent. Kaya doon sa bahay po, pag uwi nito, maglalaba pa ako, magluluto ng hapunan ko. May isang kwartong maliit po ako na may kusina. Sa tulong po ng mga OFW, pinagawa nila. Kaya kung magla-live po ako, habang naka-live, laba ako ng laba, kung malakas yung mga daliri. Yung kung ano lang yung, kung may pambiling gulay, gulay lang din po yung ini-steam ko lang. Minsan kinakain ko lang po ng hilaw. Repolyo, okra, sinasawsaw ko lang sa toyong may kalamansi, okay na ako doon.
Eh, ayaw, ito ho ang lahat ng gulay, yun ang ayaw. Yung okra.
Okra.
<laughs> Ayaw niya ng madulas.
O, ayun ang madalas po.
<laughs>
O, kahit yung mga hilaw, kinakain ko po yan.
Pero lahat naman ng gulay, kinakain niya, yun lang ayaw niya, okra.
Kaya, pagbalik namin, pakitaan mo kami na kumakain ka na ng kutsara tinidor, ha?
Oh, yun.
Tapos kakanta ka, yan ang assignment mo, ha?
Yun ang ano mo.
Kakanta, tsaka kakain ka ng hindi sinusubuan kasi binata ka na.
Oo, kakanta ka raw.
Eh, paano kung may kajowa ka? Eh di, ano ba ito? Salip na ako yung subuan, siya pa susubuan ko. Di ba?
Natatawa.
Ganon yon.
Natatawa.
Eh, binata ka na, 21 eh.
<laughs>
Pwede ka nang mag-asawa nga eh.
Abe,
Dalawa yung, pagbalik namin, dalawa yung gagawin mo, ha? Isang kakanta, tsaka kakain ng hindi sinusubuan, ha?
<laughs>
Ano, i-PPM kita. Pag sabihin mo sa akin, pag kaya mo na, pupuntahan ka namin. Na, Ano ba yung paborito mong kanta?
Papahanapin mo nga dyan kung ano yung...
Ano yung paborito mong kanta? Baka yung Jopay, pengin pambiling tinapay. Yung ba yun? <laughs> Yung Jopay. Oo. Kala ko yung Jopay na nanghihingi ng tinapay eh.
Marami siyang
Ayan, papaalam na po tayo habang masyado kay Randy, no?
Ah,
Ayan, sinashoutout po natin si Tatay APL po ng taga-Canada. Tatay APL, yung pangatlong pagkatok po sa inyong mga puso, sa inyong puso, si Kuya Angelito. Angelito po, di ba?
ah.
Eh, nakita po yung ating service. Hindi niya man po masabi na gusto niya o siya po yung mag-aano dahil po sa kabila ng kapansanan niya. Eh, yung bawat ngiti niya po, si nanay na po nagpapaliwanag. Mas gusto niya raw po magkaroon po ng ganitong service para po sementado naman po rito. At saka para makalayo-layo din po siya. Sana po Tatay APL, kung mapapanood mo po ito, sabi ko nga po, sabi niyo rin po na basta sa ikabubuti at basta sa bukod po sa ikabubuti at yung mga paliwanag niyo po sa akin, hanggang ngayon po dala-dala ko. At sabi niyo nga rin po, ang pera kinikita, ang makapagpasaya po ng kapwa eh bibihira lamang, di ba? Kaya po Tati APL, kinakatok po sa inyo si Kuya Angelito, ay Abilito, Angelito. At mapasaya po natin siya at mawala rin po yung pagiging mahiyain din po niya. At nang makasabay din po siya sa ikot ng mundo, ang mundo po nating pahirap ng pahirap.
Pahirap na.
Babay na po! Magbabay ka na po kay Randy. Close
Oh, babay ka na
Bye-bye.
up mo siya.
naman ah.
Tapos isa-isa po.
Bye-bye na daw.
Oh, babay na po.
Bye-bye ka muna.
Babay, babay po.
Sige. Bye-bye po. Yung kamay, oh.
Ayun. Oh.
Bye-bye po.
Ayan.
O kayo po, Nay. Magkwan din po kayo kung sakasakali lang po naman.
Salamat po.
Ala pa naman po salamat. Ala po kaming dala-dala.
Oh, bye-bye na lang po.
<laughs> Basta po,
Babay na
Ayan.
kung sakasakali man po kanyo na mapansin po si Kuya Angelito, di ba?
lang. Ah.
At kami po'y gagawin, dadaan pa po kami ng palengke.
Eh, saan ho ba kayo umuwi?
Pambuwan lang po. Ayan, babay na po at
Ah, pambuwan lang. Ah, sige po, babay na.
Bye.
kasama po natin si Tatay Nardo. Inabala po namin, mga igib ng tubig. Paalam na tatay.
Ah.
Ay, Tatay Nardo. Ayan.
Salamat po.
Bye-bye po.
Bye-bye. Oh, babay na na.